Salamat na ayun, pumasok kayo dito, kikinig kayo sa akin. Thank you, thank you. Hindi ko muna kayo maharap ha, kaya ako'y magbabasa muna. Dumako po tayo sa gawa. Ah, sa mga gawa, sa Salmo. Tika ha. Salmo, Kabanata one one four. one one four. Saan yung Salmo? one one four. one one four. twenty-one. Bakit may twenty-one? one one four. Ito po yung ating itutugon. Talastas ng mga tao, dakilang paghahari mo. Ayan ha. Ah, are you from Tondo? No, hindi ako sa Tondo. Dito po ako sa Cavite. Cavite, Dasmariñas, Cavite. Ayan. Kumusta dyan sa Baguio? Siguro masarap ang weather dyan, no? Hindi malamig, hindi rin sobrang in, eh, hindi sobrang init, lamig, hindi rin sobrang init. Dito, dito sa amin, sobrang init po. Sobrang init. Ayan ha. Kantahin natin. Talastas ng mga tao, dakilang paghahari mo. Ano yun? Labing uh, sampu hanggang labing ano, ito. Manalig sa Panginoon ang kani Aaron. Siya ang ating tulong at sanggalang. Ang may takot sa Panginoon, manalig sa Panginoon. Siya ang ating tulong at sanggalang.
Talastas ng mga tao, dakilang paghahari mo. Naalala tayo ng Panginoon upang pagpalain niya. Pagpapalain niya ang lahi ng Israel. Pagpapalain niya ang angkan ni Aaron. Pagpalain ang may takot sa Panginoon. Munti at malaki man. Talastas ng mga tao, dakilang paghahari mo. twenty-one. Saan pa dito ang twenty-one? Wala dito twenty-one eh. Ah, wala na. Talastas ng mga tao, dakilang paghahari mo. Amen. Thank you, thank you. Thank you. North by the Vlog. Hello. Thank you, thank you very much sa inyong pagpunta. Maraming salamat. Ayan.